Gusto mo bang laging makapag-attract ng pera? Gusto mo bang laging swertihin sa pera? So gawin mo po ito. Gamit ang dahon ng oregano, ito po'y makakatulong po ito upang mag-attract ng swerte, mag-attract ng pera. Hindi lamang maliit na halaga na pera ang pwede mong ma-attract dito. Ito po'y nakapag-attract ng sobrang dami at sobrang laki ng pera na ito po'y makatulong upang magkaroon ng pagbabago ang iyong buhay. At kailangan lamang sa paggawa nito, positibo ka sa gagawin mo and then naniniwala ka one hundred percent. Siyempre, samahan po ito ng sipag at tiyaga, taimtim na dasal at pananalig sa ating mahal na Panginoon. Hello mga kaswerte, kumusta na po kayong lahat? Sana nasa mabuting kalagayan ang lahat ng aking mga taga-subaybay na nasa iba't ibang bahagi ng mundo. Lalo po sa ating mga O F W. Ayan, lagi kayong mag-ingat guys. At ganun din ang ating mga mami na nandito po sa Pilipinas kasi po marami po tayong taga-subaybay, yung mga nanay na nasa bahay, mga lula, ayan, at naniniwala sa ating mga pampaswerte. Ganun din ang mga daddy, ayan, mga papa dyan na lagi pong uh, nagsubaybay sa ating channel. Maraming salamat sa inyong lahat at ngayon po, mayroon po akong ibahagi sa inyo na kakaibang pampaswerte din na ito po ay isa sa pinaka magandang maglagay kayo nito sa iyong pitaka. Ito po ay nakakatulong po upang mag-attract ng pera. At kung mayroon kayo nito guys, um, makakatulong ito na magiging magaan po ang pasok ng pera, magaga- magaan ang daloy ng pera. At ang kailangan po guys, pag kayo po'y gagawa ng kahit anong klaseng pampaswerte, kailangan talaga one hundred percent yung paniniwala mo at isa kang positibong tao dito. Gawin mo po guys, sa araw po ng Martes at saka sa araw ng Biyernes, mamili lamang po kayo sa mga araw na yan. Kumuha po kayo ng isa pong pirasong dahon ng oregano. Ang dahon ng oregano guys, isa ito sa pinakamalakas mag-attract po ng pera. Ayan. Ayan, isang dahon lamang guys, yung presko po na dahon. Ayan. At sa hindi po nakakilala ng dahon na ito, ang oregano po, ito po ay ginagamit po na uh, gamot sa ubo. Kumuha po kayo ng presko na dahon ng oregano. And then, pula na panulat or green na pentel pen. Pero mas maganda yung pula guys kasi matingkad po ang kulay na pula. So kung isusulat mo siya dito, maklaro siya, yung mali, makita mo talaga yung isinulat mo. So gawin ito sa araw po ng Martes or sa araw po ng Biyernes, sa umaga lamang po, okay? So kumuha ka ng isang pirasong dahon ng oregano. Ito po yon. So ang gagawin nyo po guys, umupo po kayo na nakaharap kayo sa may silangan. Kung hindi po ninyo alam yung silangan guys, uh, importante po guys, um, ilocate ninyo yon. Yung silangan po, pwede po kayong gumamit ng kumpas. Yung silangan po, doon po lumalabas yung araw sa umaga, no? So pagkatapos po na Mayroon na kayong dahon ng oregano, umupo po kayo at magsindi po kayo ng kandila. The best ito pag mayroon po kayong kandila na nakailaw, no? And then, ang gagawin nyo po dito guys, sa dahon ng oregano, isulat mo dito yung sign ng pera kung anong bansa po kayo or anong lugar po kayo, no? So, for example guys, ito po, i-demonstrate natin sa inyo. Ayan. So, dito po sa itaas na ito, isulat mo lamang dito yung sign po ng pera. For example guys, may mga online business po kayo and then yung kita ninyo sa iyo pong mga online business ay dollar po. Yan po ang isulat ninyo. Kahit nasa Pilipinas po kayo, basta dollar ang uh, source of income ninyo. So, yun po ang isulat ninyo dito. So, ganyan lamang. Ayan. And then sa baba nito guys, isulat mo dito yung eight eight eight. Yung tatlong number eight dito sa baba. Yan. Ayan. Number eight sa baba. So, sa mga nagtatanong po, bakit number eight? Ang number eight po, ito po ay uh, simbolo po ng walang humpay ang swerte na dadalhin nito sa iyo. Ang number eight, ulitin ko po, infinity, walang katapusang swerte ang dadaloy po sa inyo. So, ang susunod na gagawin nyo po dito guys, syempre po, uh, hawakan mo po ito sa kanan na kamay mo and then, ganyan mo yung kaliwang kana, kamay, ganyan mo. Tapos, ipikit mo yung mata mo, mag-inhale, exhale ka, and then, ibulong mo dito ang iyo pong kahilingan. So, ang iyong kahilingan ay ito po, gagawin mo po ito para po sa daloy ng pera. So, ang, ang ibulong mo po dito, magiging uh, tuloy-tuloy ang pasok ng pera. So, depende po sa inyo kung paano po niyo ito bigkasin. Pero guys, napaka-importante, inhale, exhale ka muna ng tatlong beses bago ka gagaw, bago, bago ka mag-wish, bago ka magbanggit ng iyong kahilingan. So, ayan. Kasi po, once na ikaw ay nakapag-inhale, exhale, marirelease kung ano man yung mga duda or mga uh, sumisingit sa isip mo na kukontra sa ginagawa mo. Ginawa mong pampaswerte. Ayan, pagkatapos nyo pong nag, uh, nakapag-wish dito guys, ang gagawin nyo po dito, ilagay mo po ito doon po sa iyo pong pitaka. And then, itabi mo ito sa pera na papel, and then hayaan mo lang siya dyan. And then, uh, darating yung mga ilang araw dito guys, matutuyo po ito. Hayaan mo lang siyang matuyo dyan. And then, after one month, pwede mo siyang palitan uli. Yung dahon na natuyo na, sunugin mo po yun. And then, ang abo noon, ihagis mo sa bandang silangan, pabulong na ihagis mo na, uh, dalhin mo ang aking mga uh, kahilingan sa universe. Ihip mo lang siya ng ganyan. Yung abo na yan, magdadala po yan, madala po yan doon sa hangin. Yan. So, ayun po guys, pwede mong ulitin uli after one month. Kung ito po'y gagawin mo palagi at hindi ka magpapawala nito sa iyong pitaka, ikaw mismo ang makapag-observe kung ano kaganda ang mayroon nitong swerte na hatid nito. Kung ano kalaki ang swerte na hatid nito. Sa paraan pong ito guys, pwede kang magkakaroon dito ng malaking halaga ng pera. So wala po tayong uh, control doon. Ang importante, i-attract mo yung universe, i-attract mo yung swerte na magiging dadaloy ito na magaan sa inyo, no? So ayan po guys, sana po matulungan po kayo sa video natin ngayon at huwag po niyong kalimutan mag-comment sa baba, I claim it. I-claim mo na sa iyong sarili na ito po ay matulungan ka nito at magkaroon ka ng daloy ng pera na napakagaan. At share this video to your family and friends. Subscribe din po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Good luck sa inyo lahat guys. At guys, pahabol po, mayroon po akong ilalagay na link sa baba ng video na ito. Ito po yung online business na uh, nakakatulong po sa akin. Kung gusto po niyo malaman yan, i-click lamang ninyo yung link na yan. Ayan, madirect po kayo doon. And then mag, mag pre-enroll kayo kaagad kasi po guys, napakaganda po yung magkaroon ka kaagad ng slot. Kasi guys, ito yung online business ko na ginagawa ko po na napakalaki pong tulong sa akin financially. At gusto ko ring ibahagi sa inyo, no? Sabay-sabay po tayong magkaroon ng napakaganda pong buhay. Sabay-sabay natin itong gawin kasama ang ating Panginoon. So, ayan po, ulitin ko po, maraming salamat sa inyong lahat. Lagi po kayo mag-ingat. Bye-bye! See you, the next, see you for the next one, guys. Bye!